Papakilala ko sa inyo yung papa ko, mga kalodi. Sa mga hindi nakakilala pa kay Papa, mga kalods. Ayan si Papa. Kaya mo dito rin yung mga huli ni Papa kagapon na mga ano, isda. Diyan yung papa ko, mga kalods. Magaling mamingwit, hunter ng isda yan, mga kalodi. Malupit mang isda yan, mga kalodi. Layo muna tayo sa kwentuhan kalapati, mga kalods. Balik muna tayo sa papa ko para ipakilala ko sa inyo yung papa ko, mga kalodi. Kaya nga kay Papa. Sa mga hindi nakakilala sa tatay ko, yan yung papa ko, mga kalods. Magaling manghuli ng isda yan, mga kalodi. Hunter, hunter yan, mga kalods. Sikat yan dito sa lugar namin, mga kalodi, na ano, magaling manghuli ng isda. Yan. Siya yung pinakamagaling manghuli ng isda sa ano, Antipolo, mga kalodi. Pinakamagaling manghuli ng isda. Kanina lang, mga kalods, umagang umaga, mga kalodi, nanghuli ng isda yan, mga kalodi. Papakita ko sa inyo ng mga nahuli niya, mga kalodi. Ito. Yan mga nahuli niya, mga kalods. Ito, ang laki. Ayun o, kasi ulo. Wag. Ayun, ang laki, mga kalodi, oh. Yan mga nahuli niya, mga kalodi. Kaya ng umaga lang, mga kalods. Pag uwi niya, ayan na yung mga dala niya. Yan. Ang lalaki niya, mga kalodi. Buntis pa to atang isa, oh.
Oo, dalawa.
Dalawa buntis?
Oo, ay, tatlo ito.
Yan pa, buntis pa yan. Lalaki. Oh. Laking, laking isda na ito.
Ay, tipo.
Uy, laki. Yan, mga kalods, ang lalaki, buhay na buhay pa. Kahuli lang kasi niya kaninang umaga, mga kalodi. Kaya ang laki. Ala, ala, ala. Buntis to. Ang laki ng isda, mga kalodi.
Ano, kung sino bibili ng buntis?
Yan. Pag nanganak, siguro maraming anak to. Oh.
Sabihin mo kung sino bibili. May buntis kamo nito.
Yan, sa bibili lang ito, mga kalods. Baka gusto niyo ng hito.
Kamo.
Kung gusto niyo mag-alaga, magpaina kayo ng hito. Mga buntis to lahat, mga kalodi. Ayan, mga buntis, oh. Mga buntis yan, mga kalods. Yan. Yan yung papa ko. Magaling manghuli ng isda yan, mga kalodi. Yan. Tapos papakita ko sa inyo yung bantay kong sa kalapati, mga kalodi. Nagbabantay ng kalapati ko, malaki yan, mga kalodi, malaking aso. Yan, mga kalods, yung bantay ko sa kalapati. Siya. Siya nagbabantay ng kalapati ko. Tuta pa yun, mga kalods, pero lalaki pa yan. Pero kahit ganyan yan, mga kalodi, kahit ganyan itsura niyan, mga kalods, lakas tumakol ng paggabi, masipag yan. Yan, mga kalods. Yan, si Chuchu.
Nagkasakit na nakaraan mga kalodi. Buti gumaling-galing na kasi pinainom natin ng gamot mga kalodi. Nagkasakit yan si Chuchu. Siya yung nagbabantay ng ating mga kalapati mga kalodi ron. Yan. Siya yung bantay ng ano natin, ng mga kalapati. Paggabi nasa taas siya ng bubong. Siya yung taga-kaul. Yan mga kalods. Ito pa, may isa pa rito. Sa baba. Yan. Mga bantay natin ng kalapati. Yan, si Blackie. Blackie! Blackie! Yan mga kalods. Yan mga bantay natin ng kalapati mga kalodi. Yung papa ko. Magaling talaga manghuli ng hito, mga isda yun mga kalods. Yung papa ko. Hunter yun mga kalods ng mga isda sa ilog. Kilala yun dito sa Antipolo, ano, mangingisda. Kasi nga nagkasakit siya mga kalodi. Kaya naisip, nagkasakit siya ng ano, excuse me sa kumakain mga kalodi. Nagkasakit siya ng ano, SPG ito mga kalods sa mga kumakain. Excuse lang. Nagkasakit siya ng almorana sa ano, mga kalods. Kaya di siya makapagbuhat ng mabibigat mga kalodi. Kaya naisipan niya mga paraan mga kalods. Mamingwit na lang mga kalodi. Para kahit paano may pang-ulam-ulam kami dati ng mga bata pa kami. Yan, matagal na siyang mangingisda. Bata pa kami, mangingisda na siya. Yan mga kalods. Masarap yan pag ginataan. Tapos may sili. Gatang may sili mga kalodi. Ang sarap ng mga kalods. Yung dalawang gata tapos sili yan mo mga kalodi. Naku po, napakasarap ng mga kalodi. Yan. Binibenta yan ng papa ko mga kalodi. Binibenta niya yan. Kaso di ko natanong kung magkano. May kumausap sa kanya eh. Yan. Ayan siya. Magkano yan pa?
400 ka mo malaki.
400 daw isa. Kasi ang laki nga eh mga kalodi. Kaya Ayan oh, isa lang yan mga kalods, 400.
Kamo.
Kasi ang laki mga kalodi.
Alam mo kung sino ka mo mag-aalaga.
Yan mga kalodi. Mga anak na yan. Yan mga kalods. Mga kalapatids, sa yung papa ko. Magaling manghuli. Mahilig yan mangisda mga kalods. Yan. Sa mga bibili, PM PM lang. Baka maubusan ka mga kalods. Yan, salamat mga kalods. Mga kalapatids, pinakilala ko lang sa inyo yung magulang ko. Yung papa ko. Yan, maraming salamat mga kalods, mga kalapatids. And God bless.